Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay pag-aaralan natin ang mga teorya ng pinagmulan ng wika. Ano nga ba ang teorya pinagmulan ng wika? Teorya ay isang pag-aaral o pagsaliksik ng isang bagay o pangyayari. Ginagamitan ito ng siyentipikong pamamaraan upang matuklasan o masaliksik pa ang isang bagay o pangyayari. Ano nga ba ang paham? Ito ay isang aklat na nagtataglay ng mga teorya ayon sa pinagmulan ng wika at kalikasan nito. Ang mga halimbawa ng teorya ng pinagmulan ng wika. Una, teoryang Bawbaw. Ayon sa teoryang ito, maaari ang wika raw ng tao ay mula sa paggagaya sa mga tunog ng hayop. Pangalawa, teoryang Dingdong. Kahawig sa teoryang Bawbaw, magkaroon na daw ng wika ang tao ayon sa teorya ito sa pamamagitan ng mga tunog na nilikha sa mga bagay-bagay sa paligid. Ayon sa teoryang ito, lahat ng bagay ay may sariling tunog na siyang kumakatawan sa bawat isa ay ang tunog. Pangatlo, teoryang Pupu. Ayon sa teoryang ito, unang natutong magsalita ang mga tao na hindi sinasadya ay napabulaslas sila sa bunga ng mga masisining damdamin tulad ng sakit, tuwa, kalungkutan, sarap, takot, pagbigla at iba pa. Pangapat, teoryang Yuheho. Pinaniniwalaan ng lingwanista si As Diamond na ang tao ay natutong magsalita bunga di umano ng pwersang pisikal. Panglima, teoryang Tata. Pinaniniwalaan ng koneksyon ang kumpas o galaw ng kamay ng tao sapagkat paggalaw ng dila, ito raw ang sanhi ng tunog at matutong magsalita. Pang-anim, teoryang Yararabumdeay. Ang wika raw ng tao ay nag-uugat sa mga tunog na kanilang nilikha sa mga ritual na ito na kalauna'y nagbabago-bago at nilapitan ng iba't ibang kahulugan. Pampito, teoryang Lala. Ang teorya ito raw ay may pwersang may kinalaman sa romansa ang salik sa nagtutulak sa tao upang magsalita. Pangwalo, teoryang Eureka. Sadyang inimbento ang wika ng ating mga ninuno ay may ideya ng pagtatakda ng mga arbitraryong tunog upang ipakahulugan sa mga tiyak na bagay.
Pang-siyam, Teoryang Rene Descartes. Hindi pangkaraniwang hayop ang tao kung kaya't likas sa kanya ang paggamit ng wikang angkop sa kanyang kalikasan bilang tao. 10. Teoryang Plato. Nalikha ang wikang bunga ng pangangailangan. Necessity is the mother of all invention. Sa paniniwalang ito, gaya ng damit, tirahan at pagkain, pangunahing pangangailangan ng tao ang wika kung kaya't naimbento ito ng tao.
Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay pag-aaralan natin ang isa sa pinakamahalagang aspekto ng pakikipagkomunikasyon, ang kakayahang pragmatic. Maraming marunong magsalita pero hindi lahat ay marunong makipagbigay sa kausap. Iyon ay dahilan kung bakit kailangan nating matutunan kung paano gamitin ang wikang tamang paraan. Depende sa mga sitwasyon at sa mga taong kinakausap natin. Ano nga ba ang kakayahang pragmatic? Ang kakayahang pragmatic ay ang kakayahan nating gamitin ang wika ng maayos at konteksto o pagkakataon. Hindi sapat ang tama na gramatika natin. Dapat alam din natin kung kailan at paano ito gamitin. Ito ang mga halimbawa. Una, kapag kausap mo ang guro, sinabi mo, "Magandang umaga po, ma'am." Pangalawang halimbawa. Pero pag kaibigan mo, "Uy, kamusta?" Parehong pagbati, pero magkaiba ang paraan. Iyan ang mga halimbawa ng pag-aangkop ng wika ayon sa sitwasyon. Isang senyales na kakayahang pragmatic. May tatlong mahalagang aspekto ito. Una, pagbigay galang at respeto. Alam natin kung kailan gamitin ang po at opo at kung kailan hindi na kailangan. Pangalawa, pag-unawa sa pahiwatig. Halimbawa, kapag sinabi ng nanay mo, "Ang dumi ng lababo," alam mong gusto niyang sabihin, maghugas ka ng plato, kahit hindi niya diretsong sinabi. Pangatlo, pag-aayos ng tono at kilos. Ang tono ng boses at galaw ay bahagi rin ng komunikasyon. Halimbawa, kapag sinabi ng, "Sige, okay lang," pero nakasimangot ka, baka iba ang dating sa pagkausap mo. Kaya, sa kakayahang pragmatic, mahalaga na hindi lang tayo magsalita ng tama, kundi maunawa din sa damdamin at intensyon ng iba. Sa kabuuan, ang kakayahang pragmatic ay tumutulong sa atin na maging mabisang tagapagsalita at tagapakinig. Ito ang dahilan kung bakit nakakaunawa tayo kahit minsan hindi na kailangan ng maraming salita. Tandaan, Ang bawat salitang binibitawan natin ay may kaibat at na damdamin, sitwasyon at intensyon. Kaya gamitin natin ang ating wika ng may paggalang, pakikisama at pag-unawa. Maraming salamat po at sana may gamitin natin ang kakayahang pragmatik hindi lang sa klase kundi sa araw-araw na pakikipag-usap sa kapwa.